Kusog kayo mabagat?
Oh.
Nya.
Mag-aiho kami guys ng saging.
Gaambon.
Habang kami mag-ihaw guys, ito yung aming kinakain, yung saging mo ng hinog.
Mga surok-surok na to. Sige mag kuan. Nagbaba ba niyo si Lone?
Karon pa siya nagbaba wa ta.
Hindi niyo nakita.
Hindi namin nakita.
Matag-ahon pa kayo.
Ah?
Kung nag-live na lang kayo doon.
Gusto namin umahon.
Ha? Gusto talaga kainin. Kain mo nung sa sabi daw ni Boring. Ah, hindi kaya. So kayo may ay.
<laughs> Sukay di kumay ay.
Suka umay daw ay. Ang sinuka yung ano, kanin.
<laughs>
Bye.
Balik na pumunta ka rin niya.
Balik ay.
Ah, spray mo muna ni siyang bang pakina ko ha.
Ha?
Spray mo muna.
Nilinisan ni Buyo?
Bisa?
Oo.
Hindi naman.
Tinanggal na rin langis.
Kaya?
Sisid mo daw yun.
Ha?
Sisid mo daw.
Oh, edi magkuha ng langis.
Nagluto siya ng tuyo.
Ha?
Nagluto ng tuyo. Pwede na.
Iya.
Kaya.
Mali pagluto.
Tayo tayo ng takti malambo pa sa sariwa.
Marami sa buhangin.
Sariwang puki. Di ba man yun?
Binagoong.
Di ba man yun?
Hindi mo sariwat binagoongan.
Hindi kaya na atras balintong. Doon na naman sa kabila warap. Yung puno na naman nandito sa ulo.
Ayos din.
Pagpasa niya, patras na naman. <laughs> Diretso tumba. Ay, di na.
Ayos din. Meron ba kaya sa YouTube?
Gali mas nang balon.
Parang Facebook lang, no?
Wala sa Facebook lang.
Sayang yung mga video, no?
Mas maganda sa YouTube.
Panay ang kanta ni si Alan naman, panay ang kanta.
So,
Panay tara. Tara.
para bang sintonado na rin yung kanyang electric guitar.
Basag ang tunog.
Basag na.
Sama.
Parang sigarat na. Hindi na maintindihan yung ano eh.
Sintunaw. Sintunaw man ta.
Sa tao papagaw.
Pagaw.
Yan, Vicente. Nauli din yung asawa niya da, yung una. Ay, yung pangalawa.
Asa man ma? Pagtanaw sa Lazada o kining asawa nimo. Pagtanaw ma, wa man daw ma. Ubos na daw kuno. Ngadto ka sa Pikas Lazada na. Tanaw ko. Ma, naay hiring ma, bungi man ni ma. <laughs>